Sundot tayo mga sadik ng radiador na barado para malinis ang loob. Yan mga sadik. Ganyan ang paglilinis ng radiador. Sinusundot para sa inyong haba oh. Oh, uh, ang lalim. Para dire-diretso sadik yung tubig. Hindi nagkukuhan, hindi tawag nito, hindi hindi siya bumabara. Apat yung kuan, apat na yung barado. Yan, linis, linis, linis. Tindi po ng mga bara oh. Kung pong gusto magpalinis ng radiador dyan, mga nanonood po sa atin. Ayan, barado na naman po oh. Ayan, kita po sa inyo, ayan oh. Hindi na naman po bumaon. Yan lang po, kalahati lang ang bumaon. Yan po ang barado. Huwag na po natin pilitin na kuhanin pagka barado na. Kasi nagkukos po yan ng maraming butas sa loob. Bali, walo. Walo ang may bara.
Oh, barado din po to. Siyam. Ito pa, sampu. Onse, eleven. Barado. Twelve. Twelve po na butas ang barado. Okay, twelve po na kwan. Twelve na butas mga sadik ang barado nito. Oh. Thank you for watching mga sadik.